Hello mga kalaki, magandang tanghali po sa ating lahat, sa mga magla-lunch na dyan. Aba, buksan mo muna ang cellphone mo at panoorin po ang aming mga lucky numbers na talaga naman pong magaganda at magaganda po ang mga tips namin para po sa mga nag-aabang po dyan. At ngayon pong oras na to mga kalaki, ngayon pong July 31 ng alas 11 po ng umaga, mga 6-digit lucky numbers po ang ibibigay natin para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang dyan. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, kunin niyo na po mga listahan at ibibigay ko na po ang magagandang sumada ngayong araw na to mga kalaki. Kaya ready ka na ba? Tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan. Sa mga kumakain na dyan, ha, sa mga naghahanda na dyan, aba, tutok na mga kalaki. Ito na po ang mga lucky numbers na magaganda. Pero bago yan, syempre, iinom muna ako. Okay. Umpisahan po natin ang pamimigay ng mga 10-digit lucky numbers abroad. Ito na po, number 29, number 34, number 27, number 48, number 53, number 36, number 40, ano to? Number 40, number 11, number 19, at number 24. Ayan, at syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers natin ay number 21, number 27, number 32, number 36, number 14, number 18, number 4, at number 23. Ayan, at syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 3, number 5, number 18, number 24, number 29, number 31, at number 35. At ito lang po mga kalaki ang mga 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Kunin mo na. Number 18, number 10, number 21, number 24, number 4, at number 6. At syempre po mga kalaki, ito naman po, isunod na natin ang 6-digit lucky number 0 to 9. Kunin mo na rin. Number 2, number 7, number 9, number 1, number 0, at number 3. Ayan, at syempre po mga kalaki, isunod na rin po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Kaya kunin mo na, ito na po ang 5-digit lucky numbers abroad. Number 32, number 25, number 16, number 29, at number 38. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices natin ng mga Lotto Pilipinas ha. Pero bago ko po ibigay ang mga Lotto Pilipinas number na jackpot, aba, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account ha. Mga nagkalat na po yan mga kalaki, kinukuha yung picture ko namin ni Lola, ginagawang profile na ko, hindi po kami yan. Baka mali po kayo ng nasasalihan sa private consultation, hindi rin po kami yan. Baka mali po kayo na ifa-follow at napapanood, hindi po kami yan. Subukan niyo pong tawagan yung mga fake account na yan, hindi po kayo sasagutin ng mga yan kasi nga po fake po sila. Okay, kinukuha lang po yung picture namin, yung video, ina-upload nila pero hindi po ako yan. Tawagan niyo po, hindi po kayo sasagutin yan. Dito po ang legit na account natin na ginagamit ngayon, Red Parunquin po. I-check niyo po lagi ang followers sa Red Parunquin na merong 307,000 followers mga kalaki. Ito po yung mga legit na account natin na talaga namang nakasumada po mga kalaki para po sa ating mga lucky followers. Okay, at syempre po mga kalaki, ating mga lucky numbers ngayon, aba tutok-tutok na mga kalaki ha. 3 days po bago po natin palitan. At meron din po tayong Aris Gatchalian na account sa Facebook. Meron din po tayong YouTube mga kalaki. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 17,300 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin na merong 447,000 followers. O, ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, kapag sumali ka rito, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng. Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digits, 5 digits, 6 digits, 7 digits. Depende po sa gusto mo mga kalaki. At every 3 days po, magpapalit po tayo ng numero. Okay? Kaya sa mga interesado po dyan, abay, meron po kaming membership, good for 3 months po ito ha. Wala po itong pilitan sa mga may gusto lamang po na matutukan ng laban nila sa Pilipinas at abroad. Kaya sa mga interesado, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya po sa atin. Okay? At sa mga sasali ngayon mga kalaki, bibigyan ko kayo ng discount para makasali po kayo sa amin, para member ka sa akin ng 3 months ng August, September at October. O, di ba? Siyempre, pag ngayon ka nagpa-member mga kalaki, eh, July 31 na, di siyempre magka-count na yun ng August. O, di tatlong buwan, September, August, September, October. O, di ba? Malay mo, pag na-code ko ang birth month at birth year mo, dito ka pala swertehin at dito ka pala manalo. Kaya sali na mga kalaki. Kaya ito na po, ituloy na po natin ang ating mga lucky numbers para po sa mga 6-digit Lotto Pilipinas, 642. Ito na po, number 8, Number 26, number 21, number 34, number 39, at number 3. At ito naman po ang 645. Habang wala pang bumibili, mag-vlog-vlog muna tayo. Ito po ang 645. Number 13, number 25, number 28, number 34, number 41, number 37. Ayan. At syempre po, ito naman po ang 649. Kunin mo na rin. Number 19, number 10, number 30, number 34, number 42, at number 6. At ito naman po ang 6-digit lucky number 655. Kunin mo na. Number 15, number 24, number 26, number 14, number 20, at number 5. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito na po ang pinakalas. Ang 6-digit lucky number 658 mga kalaki. Ito tatayaan ko rin ito mamaya. Kunin nyo na po. Ito na po. Number 17, number 22, number 45, number 43, number 6, at number 11. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa mga OFW po dyan sa bansang Hong Kong. Kila Ate Michelle at kila Ma'am Loida. Hello po sa inyo. Lagi po silang nanonood. Humihingi po sila ng mga lucky numbers na 6 digit, 649. Sige po, bibigay ko po sa inyo agad-agad yan. Pag-aaralan ko po yung code na binigay nyo. Okay? At syempre po, balik na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po nagpapabati po sa, ayan, sa may Pampanga po. Sa Pampanga, Mabalacat, Pampanga. Ayan po, ang mga tricycle driver natin, mga jeepney driver dyan. Ayan po, hello po, shout out po kila Kuya Doming at kila Kuya Gani. Hello po, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Padadaan ko po kayo ng 2-digit lucky numbers, waiting daw po at saka STL. Sige po, sa mga gusto pong magpa-shoutout, dapat po comment ng comment at naka-follow up. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck! Kain na!